Hello, good morning. Kilala niyo po ba ito? Ito ay ang salagubang. <laughs> Nangyugyog ako ng salagubang. Mamaya iluluto ko, i-adobo ko. Pagka ito ay uh, araw na, mga tulog. Pero sa gabi sila ay lipad ng lipad. Masipag sila pagkagabi. Oh, palipat-lipat sila sa mga puno. <laughs> Kaya lang, pagka-araw, ayan, tulog. Oh. Pero pagka kinuhan mo, magigising yan. <laughs> Ayan, oh. Mga tulog. Akala mo, ano, mga hindi kumikilos. Pero kumikilos sila, oh, ayan. <laughs> Dito sa amin, marami kasing puno. Lalo na yung puno ng mangga. O, sila ay uh, mahilig sa mga malalagong dahon. Doon sila dumadapo pagkagabi. Kaya pagka-araw at niyugyug mo yung mga sanga, babagsak sila isa-isa. <laughs> Nakakatuwa lang. Ayan, no? Kasi ito, pagka ito ay uh, niluto mo, ay masustansya. Puno ng protina. <laughs> Marami ang uh, bumibili nito kahit mahal. Mahal siya pero binibili pa rin kahit na ano. Kasi uh, masustansya ito, lalo na sa mga anemic. Oh, ewan ko kung ano yung ginagawa nila yung <laughs> mga fighting-fighting na sa salagubang, pinagpa-fight nila. Yun. Oh, eto, oh. Gaya niya, nagpa-fight. Oh, ayan. <laughs> Oh, akala mo mga ano. Oh, ayan, oh. Ayaw maghiwalay. Oh, ayan. Oh. <laughs> Oh, kaya nga nakakatuwa eh. Pagka ito tinalian mo na sinulid, lipad ng lipad. Ayan, ako, oh. Oh, masakit silang kumapit. Masakit yung kanilang, ayan, oh. Masakit yung kanilang mga paa.
Mm, yan, ganyan sila. Ayan, oh. Mga ano yan, gising. Kaya lang pagka-araw, tulog. Ayan. Pero sa gabi, mga gising sila. Ayan, oh. <laughs> Nakakatuwa lang. Maya-maya lang, babalatan ko na ito at i-adobo. <laughs> Masarap itong ulam. Masustansya. Kaya lang hindi pwede sa high blood. Pagka sa high blood, lalo kang maha-high blood. <laughs> Mainam lang ito sa mga anemic. Hmm. Kaya, ayan o. Oh. Mahirap din mangyugyog kasi hindi naman lahat ng puno dinadapuan ito. Pero meron lang puno na talagang maraming uh, dumadapo. Lalo na sa mga puno ng akasya o kaya puno ng mangga. O, ayan. Mahilig silang magkabit-kabit. Ayan. O. <laughs> Ang galing, oh. Meron ding salaginto, yung kulay green. Pagka uh, kumisan, may nasasamang salaginto, kulay green. Ayan, oh. <laughs> Pagka ito'y matanda na, ito yung nagiging uwang. Pagka yung bata pa, salagubang muna. Ayan, oh. <laughs> Pagka matanda na, ito yung uwang. Pero pagka ito yung ano, ito yung uh, ulalo, yung nakalagay sa puno ng buko. Yan, oh. Oh, salamat sa panonood. Oh, manghuhuli pa ako. Marami pa sa mga puno. Oh, salamat.